Ko kasi, kanina na-mention ni Miss Pai na nagkaroon kayo ng parang slight na drinking session while shooting on the first day, di ba? Pero aside from that scene, immersion pala tawag doon.
Parang immersion din siya.
Aside from that scene, nagkaroon ba kayo ng kayo-kayo, yung cast, ng inuman para to get to know each other?
Wala.
Hindi. Kasi pagod na kami. <laughs> Oo, segue-segue kami. <laughs> Hindi. Wala. O, sa standby area lang.
O, so hindi kayo nagkaroon ng ganong ano?
Last day, nag-celebrate kami.
Opo, last sequence po eh.
Last sequence.
So ano yung mga
Kasi mahirap yun. Mahirap nga kasi yung pelikula. Mahirap talaga.
misconception nyo sa isa't isa or impression na, ay, hindi naman pala siya ganon, na nalaman nyo after working with each other? Si Zai tsaka si Cyril tsaka si Zaijian, magkakilala na eh. Pero how about Miss Pai, si JC? Ano yung impression nyo kina Zaijian, kay Zai, na parang naiba after working with them?
Oo, ako mauna na. I worked with Cyril, Zaijian, and JC naman, nagkikita kami sa Nenel. Si kay Pepe ko nagulat.
Anong-anong shocking?
Si Pepe kasi, di ba, I only see him when I watch him sa plays, tas after nun, hi, hello, wala masyadong conversation. Serious pala siya. Serious na tao.
So hindi siya yung komedyante na ano?
No, no, no. Serious siya. Oo. May mga ano lang, di ba, witty.
Timing.
O hindi, syempre witty siya kasi maano, matalinong tao, di ba? Pero ano pala, malalim, maano, doon nagulat ako. Kasi it was really my first time to really, really have a conversation with him.
Ako rin, same. Si Pepe din yung nagulat ako na katrabaho ko na, uy, iba pala to magtrabaho, iba pala yung work ethics niya, iba yung attitude niya kapag kaharap niya yung ibang mga artista sa trabaho. Kasi itong mga pinili ni Direk na artistang to, ano to eh, si Direk kasi yung pinaka, ano eh, isa siya sa pinakamagaling na actors, directors sa industriya natin. So, pag siya yung namimili ng mga actors, you believe it right away and you get comfortable with them right away. At dahil pinagtitiwalaan mo siya, so right away, parang yung mga impressions mo sa mga tao, parang, this is gonna be easy, this is gonna be enjoyable, and you know. At dahil nasa umbrella kami ni Direk, at we're all safe, parang ganon. So, yeah, maybe it's just Pepe na hindi, ngayon ko lang <laughs> nakatrabaho. Kasi nakatrabaho na sila lahat eh.
<laughs> Siya pag-uusapan. <laughs> Yun.
Wala bang ano, naituro sa'yo si Pepe sa work habits or ano, attitude? Kasi sabi mo seryosong tao.
Oh. Just by observing him lang as a person, yung mindset niya towards work and paano siya mabuhay and his lifestyle, ano na yun eh, malaking contribution na yun sa akin. You know that he's a vegan, di ba? He doesn't eat meat and he cares about animals. Advocate siya ng animal cruelty. So, it makes you want to support him more. Yeah, ayun.
So naging vegan ka na rin, JC?
<laughs> Hirap.
<laughs> Hindi pa naman.
<laughs> Hindi pa naman, hindi pa naman. Hindi pa niya ako sobrang nako-convince.
Ayan. Sino susunod? Si Jen.
Siguro po ako, si Kuya Pepe nga. Para
Grabe kayo,
Sugat-sugat na bibig
<laughs> si
porke wala si
niya.
Kuya Pepe talaga kasi yung impression ko po sa kanya nung una, napanood ko naman siya sa TV, funny talaga siya.
Pepe dito ah.
Pero nung sa ano po, sa kasama ko na siya, first time ko rin siya makatrabaho na, ang galing pala siya, yung pananaw niya sa buhay, sobrang unique, iba.
For example.
<laughs> Yun, vegan nga siya, no, parang weird. Medyo nagtataka lang ako sa mga tao, bakit nila pinipili kumain ng gulay lang? Kaya ganun yung malaking tanong. Tapos, si Kuya JC naman, nakatrabaho ko na siya dati. Parang ganun pa rin naman siya, na magaling pa din, yung hindi nagbabago. Si Tita Pai, dati natatakot kami ni Sai sa kanya, pero parang growing up, ganun pala naman talaga yung mga tao. Nakakatakot lang siya tignan yung aura niya, pero sobrang bait niya, sobrang sweet, machika, ganyan. Tsaka, <laughs> sorry ba? Tsaka pag ako po kasi sa set, parang hindi naman ako nagfo-focus dun sa kung paano yung isang tao na, kung paano sila makitungo. Like, ganun yung ugali nila, bakit ganun? Mas, pag nasa set ako, mas focus ako sa sarili ko, sa co-actors ko, sa script ko, sa director, hindi yung kung paano yung ibang tao, yung personality ng ibang tao. Yun po.
Ako po kay Kuya Pepe rin. Kasi fan ako nung mga ano niya eh, mga jokes niya eh. Fan ako ng mga roles na ginampanan niya. Tapos nung nakasama ko siya, parang siya yung tipo ng tao na ilo-look forward mo kailan mo siya mamimit ulit. <laughs> Kasi parang ang dami mong maririnig from him, ang dami mong matututunan from him na hindi mo ina-expect na sa kanya manggagaling. Ang saya-saya niya kausap, tapos grabe yung mindset niya. And ganun din po, kagaya kay Kuya, dati na-intimidate din ako kay Tita Pai, pero after nung movie, sobrang, yun nga, sobrang close. Tapos sinasabi ko kay Tita Pai na parang siya yung isa pinaka-relevant na artista na pag sinabi niya lang na, uy, bagay sa'yo puti, bibili ako maraming puti. Ganun yung impact niya sa akin. Parang ganun ako, ganun ko siya kanilulook up to. Tapos Kuya JC rin, super fun ka-work, sobrang, naalala ko parang dami namin mga chika session habang kumakain sa Dirty Linen. Tapos hanggang ngayon, ganun pa rin yung closeness namin. And With Kuya, parang wala man akong impression na nagbago.
Ganun pa rin.
<laughs> Ganun pa rin naman po. So, ayun po. Masaya, masaya na may natututunan and may nalalaman po ako sa kanilang bago every shooting days namin.
And add ko lang din po na first time kong mag-work sa Sinica Productions and sobrang thankful ako kay Miss Mel dahil first time kong makatrabaho siya, and si Direk Noel naman, nakakatrabaho ko na rin siya dati, nag-MMK na kami, ganyan. So ganun-ganun pa din kung agree ako kay Kuya JC na isa siya sa pinakamagaling na actors director dito sa showbiz natin. Yes.
Reaction mo doon,
Direk.
Hindi, dadagdag ko lang, pinagchichismisan namin Direk.
JC?
Nasabi ko pala ka daw kay Sir Neil, nung habang nagte-take kami. So, kasi yung character niya, may ano, medyo may irita ka ng konti. <laughs> Tapos, in one of the, ano, sabi ko, alam mo, malapit na talaga ako mabwisit sa'yo.
Totoo.
So, <laughs> natural.
Ah, yung mga thank you. Kasi mahilig po ako mag-ano, thank you so much.
Yeah. Oo.
Mahilig ko, thank you so much.
Ayun!
As in buong araw, thank you po so much. Sabi niya, ito, thank you so much and thank you so much. Nairita na ako.
Naiirita na.
Eh, reaction mo, JC, nung pinuri ka ni Zaijian, isa ring magaling na aktor.
First time ko makatrabaho si Zaijian kay Direk Noel din. First time ko mag-MMK. First time ko ma-meet si Zaijian. First time ko makakita ng lalaki na yung luha, ang bilis. Na hindi naman nag-prepare, wala naman ako nakikitang preparation, tapos ginawa lang niya yung eksena, tapos, ay, wala, wasak. Tapos, gagawin niya ulit yun dito. Ay, makikita ko naman sa trailer. At itong, ewan ko kung nasan yung switch ng luha mo, but, <clears throat>
Husay-husay ng bata.
ang galing talaga itong young generation na to, na tama yung pagpili ni Direk ng dalawang to.
Youngest generation.
Okay, yung next question ko naman, kanina kasi sabi nyo, hindi naman kayo talaga pala inom. Hindi kayo nalalasing at all, di ba? So, ano na lang nagiging resort nyo kapag meron kayong mabigat na problema? Paano nyo hinahandle? Paano nyo nare-resolve? Sinong unang gustong sumagot? Tsaka ano yung mabigat, kung sakali, ano yung mabigat na problemang dumating sa inyo?
Wala ka naman. Ang lungkot naman.
Ay!
Mabigat na yung buhay natin ngayon. Huwag na natin pag-usapan yung mga mabibigat.
Hindi, parang outlet. Na ano ba yung outlet?
Oh, yes.
Dasal, wala naman iba.
Naku, Miss Pai, baka pag sinabi yung happy, tanungin ko yung love life mo, ikaw din. Charot. <laughs> Ay!
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Gahanap pa rin.
Lasingin muna kita. Lalasingin muna kita.
Hindi na. Kaya ko rektahin ngayon. Anong gusto mo? Kaya ko sagutin ngayon. Kahit walang alak. I don't have a, I'm single. I'm ready to mingle.
<laughs> Hindi talaga. God has been very good to me. I don't have any complaints. But it would be nicer if I have somebody to love.
Wow. So ano pa, willing to fall in love again? Always.
Always. So full of love.
Ayan na, malinaw na. Okay, yung iba, o ano yung pwede niyong i-share na paano niyo nire-resolve yung problema kapag may dumarating sa inyo?
Ako po, ano, mahilig talaga ako mag-connect sa nature. So minsan pumupunta lang ako sa maganda yung view. May city lights or may parang mga puno-puno or parang mga forest or ano.
The Last Virgin Movie.
Tapos yun, parang feeling ko therapeutic siya para sa akin. Feeling ko yun yung way ko na mag-cope, mag-relax. Parang doon nakakahinga ako. Doon parang nawawala yung problema ko kahit temporary or for long.
Ako may mindset ako na ano, can you do something about it? Don't worry about it. Can you not? You can't do something about it? Don't worry about it. Naniniwala ako na lahat ng emotions na nararamdaman mo is 10 minutes lang sa katawan mo. Nawawala din kaagad. At kung ano man yung problema na yan, 24 hours lang naman yan lagi. So lagi ako may time. So nandun ako, ganun ako wired siguro. Pag sobra na, I tend to walk. Yeah, yun lang.
Wala kang hinihingan ng payo, wala kang kinakausap,
Hindi ako ganun. Hindi ako, I tend to figure it out myself. May ganun ako. <laughs>
wala kang niyayang mag-inuman, gano'n.
Well, <laughs> wala. Hindi, kung hindi inuman, siguro, yun yung gagawin ko.
Ano ba, may phone-in question si Tito Gorgy mamaya. Tapos sumagot ni Zaijian.
Ako halos parehas kami ni Kuya JC din. Hindi ako masyadong humingi ng tulong sa ibang tao. Like, kaya ko siyang i-figure out ng sarili ko. Tsaka, tipong naniniwala din ako dun sa kasabihan na what you don't know won't hurt you. So, hindi mo kailangan problemahin lahat. Hindi mo kailangan alam lahat ng sagot sa mga tanong o kung ano mang problema na yan. Tsaka, pag may problema ako, ang takbuhan ko is video games, computer games. So, dun po ako nag-aaliw or parang nagpapalipas lang muna ng, kunyari, masama loob ko or galit ako, ganyan. Pinapalipas ko lang yung oras ko doon hanggang sa, okay, magiging okay na ako kasi para akong nag-restart. Yan, feeling ko.
Ayaw ni bro.
Bro?
Ayaw ni bro.
<laughs>
Sa video games talaga tumakbo. Hindi.
Oo.
O, eto, bago ako mag-end, Miss Pai, may phone-in question si Tito Gorgy. Phone-in question.
JC?
Kasi na-open mo na rin naman na you're single now. So, tinatanong niya kung nagla-like ka rin daw ba sa mga post ni Mr. Edu Manzano.
Depende sa post.
Yung mga recent
Nagkita na kami recently yung when the kasi yung FDCP, Mowelfund and RAP, di ba nagtulungan na sila ngayon. So, pagkakaisa ng mga tiga-taong industriya. So we saw each other there, we went out, and it felt good, after what, 2.5 years kami halos hindi nagkita. And <clears throat> we still message. A birthday niya noong September 14. So, he's in Rome. I greeted him. Okay naman.
So hanggang dun lang pala, wala palang reconciliation. Kasi akala namin dahil nagkita uli kayo. Ayan, malinaw na. Thank you, Miss Pie.
Thank you po.
Salamat, Ate Janice. May tanong daw si Tita Pilar. Ayan, Tita Pilar, ayun po.
Tapos ka na, Janice?
Second to the last na. After Tita Pilar, si Miss Salve ang tatapos for today.
Saan seryoso yung tanong?
Oo.
Tanungin ko na sila lahat kung kailan kayo huling umiyak na hindi nyo alam kung bakit kayo umiyak.
Kailan huling umiyak at kung bakit kayo naiyak?
Na hindi nyo alam kung Cherry Pie.
Ang tanong, Miss Pie, kailan daw po kayo huling umiyak?
Huling umiyak na hindi nyo alam kung bakit kayo umiyak. Ha?
Parang tumutulo na lang, gano'n.
Meron ba yun? Meron ba?
Parang kailan lang, kailan lang.
Kailan lang? Serious yung mga tao.
Oo nga, kailan lang? Kailan lang?
Ako lagi may dahilan eh. <laughs> So, hindi ko alam yung parang bigla na lang tumutulo na gano'n.
Lagi umiyak.
Oh, siguro pag sobrang pagod ko na. Pag pagod lang sa trabaho at ano, bigla na lang, oh, pagod na ako.
Si
Hirap.
Lagi ba umiyak?
Hindi po kasi ako umiiyak eh. Pag umiyak po ako, gusto ko bayad eh. <laughs>
Tama, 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 tama.
Kailangan ng action.
Kailangan mo ng, okay, internalize ka muna, action.
Kailangan may pirma.
Kailangan may pirma muna.
Recall sleep, yes.
Maintenance ko muna bago umiyak eh. Parang, di ko alam, minsan nagtataka na rin ako sa sarili ko, parang ha? Kailangan ko pa ng magde-direct sa akin para malaman ko kung ano yung emosyon ko. So, yun po. <laughs> Weird, weird, weird po ako.
Zai. Si Zai.
Ako po, pag umiiyak kasi ako, alam ko kung ano yung rason ba't ako umiiyak. Pero siguro pinakahuli kong na ganyan, nung overstimulated po ako tapos ina-anxiety attack ako. Pero yun, walang specific reason or walang mapinpoint.
Si Direk, tsaka si Lem. Ako recently, yung pag pinunan ko ng September, hindi naman talaga breakdown na iyak, pero yung may melancholy feeling kasi birthday month ni Direk Wenn. Tapos, nung the day before birthday niya, may lumabas nga sa movie. I started messaging yung mga close talaga kay Wenn because I really appreciate na it's been so many years. Meron talaga yung mga artista na nagme-message sa akin, kamusta yung si Pai isa doon, yung kahit na ang tagal na sila Candy, kinakamusta yung mga anak ni Wenn. So, yun, doon ako naiyak na parang, may iba din pala si God na message.
Ako, iyakin ako eh. Sensitive kasi ako eh. And especially, pag naalala ko, mga naiyak ako.
Ayan, <laughs>
May iba yan.
Okay, one last na lang pala. One last. Ano yung masasabi niyo up to this moment, up to this day na sikreto nyo, na hindi ko matatanungin kung ano yung sikreto, na you will never tell anyone, even to your closest of kin or kahit best friend mo. Pero meron ba kayo ngayon ng ganun? Secret, talagang hindi nyo malalaman to. At hindi nyo masasabi yan sa The Last Virgin. Meron. Hindi, kung meron lang or wala.
Ako kasi, I have at least one person. To begin with, anak ko alam lahat ng yung anak ko. Yeah, I keep no secrets from him. So I pray na ganun din siya sa akin, no matter how dark, I always want him to make him feel na meron kang ano yun? Kaagapay.
Base?
Meron, oo, meron pa rin. Parang hindi naman mawawala yun. Lalo na yung mga stories ng past mo, parang it will still haunt you. Parang gano'n.
Ako parang wala naman ho. Mahirap lang ho ako maglabas ng saloobin ko pero hindi ako tatago sa sarili ko. Yun po.
Jaya.
Ako parang madaldal po kasi ako. So kapag sinasabi ko wala makakaalam nito, kinabukasan alam na po ng kaibigan ko. <laughs> So, kahit isumpa ako, promise wala makakaalam nito, sa akin lang to. Kinabukasan, yun na yung topic namin. <laughs> Mahirap po ako mag-secret, tsaka makonsensyahin po ako. So kung dark secret man yan, aamin at aamin po ako. Maano po yung konsensya.
Direk.
Yeah, I think parang halos lahat naman merong little dark secret na tinatago. And ayun.
Ayan si Mel. Meron, hindi ko masasabi kasi parang respeto sa kasama mo dun sa experience.
Thank you very much and good luck po.
Thank you.
Salamat.